Hello, gagawa po kami ng garlic bread ni Apo. Yan, lalagyan po namin siya ng butter. Bread toast. Yan. Yan, masarap po yung aming merienda. Gusto mo to, Apo? Favorite niya kasi to, yung ano, yung lalagyan mo ng butter and then lalagyan mo ng granules na garlic. Gusto ko rin gumawa ng buchi eh. Mamaya gagawa akong buchi. Masarap din yung buchi. So yun, lalagyan ko na po siya ng butter. Tapos lalagyan ko po siya ng garlic. Yung granules. Ayan, spread ko lang po dyan. Masarap to, gayahin niyo to. Butit may stock pa akong ano, garlic. Masarap kasi to pag maraming garlic. Butit marami pa akong garlic na ganito. So, yan na po yung ating ano. Oven po natin siya. So, ito na po yung ating toasted bread na with granules na garlic. Kain na po tayo. Sarap.